Hello for today's video, mga kaidol, no, magluto dito og karning baka, mga idol. Ug nag-ad-ad dita naglamas diya, mga idol, no. Ang atong lamas diya mga kuan ra. Sibulyon, ahos, luya, atsal, mga idol. Ay mo kitingala sa atong tagtaran, mga idol, no, kay inana na gyud ni siya kuan, di na na makuha iyang kaitom. Kay agi nas kadugay na na, mga ka-idol. Ug asagol na pa nato naglimon gamay. Ug ato na nang gihiwa-hiwa ang karning baka, mga idol, no. Medyo pula-pula medyo na siya, mga idol, kay igo ra man ang gilapawan kadyot. Shout out ko sa mga solid followers dyan. Palihog lang og like and share atong mga video. Magibot na na nato nagtuyo diha, mga idol. Ug naglunod tag mga lamas diha, mga idol. Ug gisunod nato lunod atong karne, mga idol. Ug putngan nato nag tubig di, mga idol. Ug hulaton nato na siya mabukal, mga idol. Ug maluto-luto na ato ang karne, mga idol. Ilunod na nato atong rekados. Ug butngan na nato magic sarap diha, mga idol, no. Ug maluto-luto niyo ang rekados, mga idol, inyo na nang haunon, mga idol. Kay naluto naman atong niluto, mga idol, mga ano to, mga idol. Ug saluhi ko, mga idol, kuhain niyo mga baho, mga idol.